Hello, hello mga kabuk. Good morning po. Magandang araw sa inyong lahat. So, ayun na nga. Ang ganda-ganda ko dito. <laughs> For this vlog mga kabuk, pupunta po kami sa city. So, samahan niyo po kami mga kabuk. So, let's go! So, andito na tayo sa PhilHealth.
Andito na kami mga kabuk. Upo-upo muna tayo habang tayo naghihintay sa ating number na tawagin. Tayo muna ay mag-video-video muna dito. Tingnan nyo po. Oh. Ang dami namin dito oh, mga kabuk. Naghihintay lang kami ay tawagin.
So finally mga kabuk, tapos na kami sa aming mga transactions. So kami ay gutom na. So let's go at kami ay kakain. Bye-bye mga kabuk.
Tanghali na kaming natapos mga kabuk, kaya gutom na gutom na yung mga tiyan namin.
Doon, bro. Ayun ang Jollibee. Jollibee, bida ang saya.
Ano man, hindi man pare-pareho.
Huminto muna kami mga kabuk. Ayun yung asawa ko, oh, dahil titingnan namin yung dagat. Kaso ang layo-layo ng dagat mga kabuk. Maganda po ito dito mga kabuk pag hindi po siya low tide kasi blue na blue yung dagat. At habang ako'y nag-video mga kabuk, nakita ko po sila kuya mangingisda po. Ayun po, oh. Mangunguha daw po sila ng isda, mamingwit. Tsaka meron din pong nanguha ng mga shells doon. Naku po, ang sobrang init. Wala man lang silang pantabon sa kanilang ulo. Kawawa naman po sila mga kabuk. At ayun na nga mga kabuk, kami tutuloy na. Let's go! Tingnan nyo po yung gilid ng aming kalsada mga kabuk. Ito po yung resulta ng sobrang ulan dito sa amin. Kaya naglandslide yung gilid. Napakadelikado talaga. Kaya kami ay nakatingin sa taas para hindi kami mahulugan. Ito po yun mga kabuk, ang tinatawag namin ditong sleeping dinosaur. Ayan mga kabuk, oh, napakaganda. Para talaga siyang dinosaur na natutulog. Tingnan nyo po, maganda sana kung may drone tayo mga kabuk para makita yung ibabaw niya. Pero cellphone lang po meron tayo, kaya ito lang po pakita ko sa inyo. Yan po.
Doon pa sa amin mga kabuk, oh. Doon, doon sa layo. <laughs> Maraming mga saging.
Malayo at malapit.
Nakakatakot dito pag gabi, ang dilim. Pero pag umaga, okay lang po. Kaso lang yung daan, oh. Bako-bako yung daan. Ayun na nga mga kabok, andito na kami. Salamat sa Lord. Thank you Lord, thank you. Dahil ligtas po kami nakauwi. And dito na po kami mga kabok. Ito yung daan pababa. Ayun na nga. Ayun na nga mga kabok, andito na nga tayo.
Finally, arrived Manila.
Ah, finally, thank you Lord. We are safe. Yan, andito na nga kami mga kabok.
Finally.
Day! Day! Day, kumusta ka, Day?
Busy na niya.
Tumawa talaga to. Labas na.
Sa wakas, karating rin.
Sa wakas, kami ay nakauwi na rin ng ligtas. Thank you naman, Panginoon. Thank you, Lord. Lay na, Day. Pasok na, Day. Lay, Day.
Niyo.
Masaya ka ba, Day?
Yun na nga mga kabuk, maraming salamat sa inyong panonood ng aking video. Sana huwag niyong kalimutang paki-subscribe ang aking YouTube channel, Rhea Bukid Vlog, at paki-like, share, and comments. At huwag kalimutang paki-click ang notification bell para palagi kayong updated sa aking mga bagong video. Yun nga, salamat mga kabuk. God bless you all and I love you all.